Yan.
Long time no see!
Hi! Hello! Oo, natuwa ka ba?
Hello.
Matuwa ka kaya sa itatanong ko.
Yes! Ay,
Ay, wow.
Hindi, pero congratulations yan.
syempre naman kung ano man yan.
Pero sa inyong dalawa.
Maraming salamat.
Ano?
Baka mag-isip sila ng iba kung ba't ako nag-congratulate kay Carla.
<laughs>
Oh, pero Carla, ah, second mo ba to?
This is my third na po na Shake, Rattle and Roll.
Ah, third. Ano yung first?
Funeraria.
Ah, yan yung
Sorry, uh, Ulam ang mas nauna.
second mo yata ito.
Funeraria po yung pangalawa.
Ah,
Ulam under Jerrold Tarog. Uh, sorry, no, not Gerald. Ulam is under Jerrold Tarog. So, nauna po yung uh, Ulam and then Funeraria. So, third na po itong uh, seventeen seventy-five.
si Loisa. Si Loisa first.
Ako po, first time po.
Oh, first yan.
First time ko po makatrabaho din yung Regal po.
Ah, okay. Pero yan, ah, since first mo, unahin kita. Loisa, ah, very iconic, no? Sa horror movie franchise, talaga namang ah, hindi malilimutan yung Shake, Rattle, and Roll.
Opo.
Oo.
Yes. Bata pa lang din po ako, pinapanood ko na din po yung mga episode.
At ito yung pagbabalik sa Metro Manila Film Fest. Oo, tapos kasama ka.
Yes.
Anong feel mo?
Opo. Siyempre po, grateful po ako sa Regal na napili po nila ako na maging isa sa cast dito sa um, S R R, S R R and finally nakapasok din sila sa M M F F. And sobrang grateful po ako, <laughs> opo, na sa opportunity na binigay po sa akin.
Kayo? Same episode kayo, Miss Carla and Loisa?
Yes po.
Yes po, same episode. Magkapatid po kami dun sa episode na seventeen seventy-five.
Yes.
Gaganda niyo naman cast
Mag-ate po.
Kaya nga sabi ko, ay grabe kapatid talaga ni Ate Carla, nakakakilig
<laughs>
Diba?
naman.
Yan, oo. Pero si Carla, ikaw third, di ba? Kumbaga, veterana na.
Third, opo. Oh, wow, yes. And pa- paborito ko po talaga ang Shake, Rattle and Roll kasi mahilig po ako sa horror. I love horror. So, kada Shake, Rattle and Roll talagang parang hindi lang blessing. Beyond blessing siya para sa akin kasi nai-enjoy ko yung genre and iconic siya. So, third time's a charm.
Tsaka Car- Miss Carla, we're happy that you're back doing shows again, movies.
Yes, of course naman po.
Oo.
Tuloy-tuloy naman po. Basta meron work.
Pero i- ikaw, Carla and uh, Loisa, kayo, ah, ano kayo, matatakotin or ini-enjoy niyo yung mga horror movies? Kasi may mga iba, nanonood pa kung kailan madaling araw. Eh, kayo?
Opo, ako po, hindi po ako matatakotin. Mahilig din po ako manood ng mga horror films. Kaya excited din po ako nung sinushoot namin itong Shake Rattle po talaga.
And Carla?
I love horror. Mahilig po ako manood ng nakakatakot. Um, although hindi ko po kayang, syempre pag nanonood po ng horror, nahihirapan po ako matulog ng ah, walang ilaw, o di kaya hindi nakabukas yung T V, o kaya mag-isa ako sa bahay, mga ganung bagay po. So, pero gustong gusto ko po yung horror. So I find, ano, I find enjoyment in watching Horror films.
Walang kupas. Ang ganda pa rin, ano, Miss Carla.
Ay, salamat po.
Pero yun nga, usually ang tinatanong ko pag may mga ganyan na kasali sa horror movies, sa set, lalo na kayo kasi yung set nyo is uh, uh, seventeen hundreds kasi, di ba?
Yes, period siya.
So, uh, talagang nakakatakot, di ba?
Historical.
Oo. May mga pangyayari, may pangyayari ba doon na, kasi may, we heard may mga pagkakataon daw na may nalaglag yung ilaw, may nagbato, oo.
Yes. <laughs> Sa akin po personally, sa experience ko po sa pag-shooting ng aming episode seventeen seventy-five, wala naman po. Ah, pero mararamdaman niyo po talaga yung pagka-eerie ng vibe. Ah, mararamdaman niyo yung dilim, kasi sobrang dilim. Nung panahon naman po ng seventeen seventy-five, kandila lang po ang ilaw. Ah, mararamdaman niyo po yung setting dahil nga po eh, sa mga historical locations po kami nag-shooting, including, ah, Intramuros. Tapos, ah, yung mga itsura pa po namin. So hindi lang siya basta-basta historical or period, but because Beaterio po yung aming setting, so from the costume to the makeup, the production design, talagang medyo nakakapangilabot na po siya panoorin.
How about you, Lois?
Yes po, tama po yung sinabi ni ate. Nasabi na po niya lahat. Yun po, kasi ah, wala naman din akong naramdaman na kakaiba sa set po. Kasi masasaya naman yung mga taong nandun, masaya lang kami. Pero pag syempre, pag action na, yun na po yung takutan, ganyan, dumidilim na, pinapatay na yung mga ibang ilaw.
Hindi kaya dahil matapang ka as a girl, as a lady, Loisa.
Opo.
Medyo may ganun ka din, diba?
O, matapang yung personality kaya ano eh, mas natatakot tayo sa mga buhay na tao kaysa sa mga multo eh, di ba?
Medyo. Oo.
Sa mga aswang, ganyan.
Mga ghost project, gano'n.
Oh, mga ghost.
Charot, charot lang.
Totoo po, mga ganyan.
Okay na. Go na, Jun.
<laughs>
Ay, kalaw! Ay! Ayan.
May nagwala, mukhang mahaba na yung kwento.
Oo, parang ano siya.
Oo, may nagpaparamdam, ganun ba yun?
Mother, we love you!
Pero yan, uh, Loisa, uh, siyempre si ano kasi, pangatlo to eh. Uh, the first time you heard that you're uh, doing uh, S R R Evil Origins, anong naramdaman mo? Siyempre, nakaka-proud kasi
Opo, nakaka-excite din po. Pero syempre, na- kinakabahan din po ako kasi karamihan po sa mga cast, si Ate Carla, pinapanood ko po talaga yung mga shows niya sa G M A, tapos naka-work ko na siya. Yun po talaga, nakakakaba po din na may pressure. Mas kinabahan po ako sa mga eksena namin kaysa sa mga, mga sa character po talaga.
Alam mo, totoo yan, Jun. Yan nga, dahil, ah, ako naman kasi aminado naman taga-A B S ako. So, nung lumaki sa mata ko si Loisa, she's very honest about admiration for beautiful faces and talents like Miss Carla. She mentioned about me na ang gandang-ganda siya kay Miss Carla Abellana. Di ba na?
Yes, opo.
Ano, ano napanood mong project niya?
T V show.
Rosalinda po, syempre. Yun talagang pinaka-favorite ko po talaga.
Iconic na yun.
Yes, opo.
Okay, uh, yan.
Okay.
Si, si Ronnie, dinalaw ka niya sa
Jun, may
Sa set, mukhang yun po ang mas matatakutin, hindi po talaga yung pupunta sa set.
Hindi siya dumalaw.
Hindi po.
Oh.
Busy din po siya.
Eh si Carla, wala bang dumadalaw?
Wala po, walang gumagala.
Wala po. Wala po ako nakita.
Wala po.
Nako, ayan tayo eh. Charot.
Ay, sumisegue ah.
Kala ko pa naman may dumalaw na ano, uh, medical practitioner or ano,
Namulto.
Wala naman
para
Wala po, wala po.
po.
siguraduhin ligtas siya. Kaya. Pero yeah, congrats ha!
Okay.
Thank you.
And uh, we're all excited to to watch S R R.
Thank you very much, Jun.
Sa Christmas, sasama kayo sa uh, General Tour. Kasi lahat, uh, halos sa cast nangako na on Christmas Day, sasama sa paglilibot sa mga sinehan.
Ah, wala pa po sila na-advise po sa amin, pero hintayin po namin yung ano po, yung schedule.
Oo, na-inform na sila. So, maglalatag lang kami ng schedule for December.
Yes. Para ma-check po.
Exciting, yan.
Thank you.
Signify naman si Miss Carla and Miss Loisa ng all-out pagmamahal and support sa Regal eh. Okay. In fact, they said yes to this right away nung bigay agad ng schedule ang management nila.
Tsaka si Carla talaga naman, uh, sorry ah, kasi si Loisa hindi ko masyado alam. Si Carla kasi ever since nag-start ka pa lang, uh, nanood.
Ramdam ko naman yung excitement niya nakita ka today.
Actually, Re- Regal ko siya una nakilala, parang story conference with, uh, doon tayo sa Imperial Palace, di ba?
Di ba ang gaganda ng mga kwento?
Yes. Tagal na.
May, may isang pa, isang project na hindi natuloy ah. Oo, uh, horror movie dapat yun eh, di ba?
Yes, correct.
Regal uh, G M A, di ba? Hindi natuloy.
Yes, collaboration, supposedly.
Pero sayang no. Pero at least nakatatlong horror films na rin.
Correct. Tuloy-tuloy naman po. Yes.
Thank you!
Oh, thank you, Junie. Ayan. We are now, I can, I will entertain questions now. I understand si Chad, Chad ng Manila Feed, ready ka na for your questions? Or si Mister Nicky Wang muna ng Standard? Ayan, Nicky, entertainment editor ng Manila Standard.
First of all, uh, congratulations sa film. Congratulations sa film nyo. Um, most actors, whenever they do horror film, ang isa sa challenge doon yung um, takutin mo yung audience without you seeing anything.
Thank you.
Uh, when you were shooting S R R, Evil Origins, ano yung mga major challenges nyo uh, sa pag uh, portray ng character nyo whenever you're faced with siguro green screen lang or nothing in front of your face, pero you have to channel the the fear? Uh, how do you deal with it?
Thankfully, we didn't, ano, we had so much instruments around us, so much elements that we could pick up on. Tapos dun po kami kumukuha ng inspirasyon. Kasi ultimo yung mga kandila, kandelabra, lamesa, ah, kahoy lang na simpleng ah, higaan, yung mga outfit po namin, ah, yun pa lang nakakatakot na. So hindi po kailangan gamitan ng pagsigaw o malaking galaw o ni hindi nga po sound effect para panggulat. Kasi very, like I, I said earlier, very eerie na talaga yung vibe. So, isa sa mga challenges yung speaking in Latin, na napakahirap po nun. Ah, In fact, mas ano sila nun eh, mas Spanish and Latin than uh, Tagalog po talaga. So nahirapan kami doon. But yung pang pananakot po, talagang everything, collective na po. Yung mga elements na ganun. Production design, costume, makeup, nakakatakot na po talaga.
Nikki, nakaka-starstruck yung beauty ni Miss Carla.
Para siyang sariling ring light, no?
Oo.
Kahit Maraming sariling
Totoo. Parang may nakatutok na spotlight talaga.
Ayos ka today. Salamat po.
Sana all, di ba? Go ahead, Nick!
Liza, how about you?
Sa help din po syempre ni Direk, ah, tinutulungan niya kami kung ano na yung pinanggagalingan ng story, saan na papunta, ano na yung mga na-experience ng character. And ako mas yung kailangan tumalon-talon para yung adrenaline mo rin habang nagsushoot, tumataas din yung kaba mo, mas ramdam mo talaga, ganyan. And yun nga po, mas tahimik, mas madilim yung set namin, kaya mas nakakatakot siya.
Now, marami nang lumabas na Shake, Rattle, and Roll, fourteen ba? fifteen? But what makes Evil Origins uh, interesting enough for the audience to revisit Shake, Rattle, and Roll this Christmas?
Ako parang ah, top of mind, parang tatlo po yung mapo-point out ko. Ah, uh, gawin na natin apat, may naisip akong bago. Unang-una, nagbabalik ang Shake, Rattle, and Roll, so that makes it interesting. Hinihintay po talaga ng mga moviegoers, ng mga fans. Ah, yung Shake, Rattle, and Roll, kaabang-abang siya dahil nagbabalik po siya. Pangalawa, ito na po yata yung biggest cast sa isang pelikula. More than thirty po kami dito in uh, three episodes. So, ang dami pong mga uh, artists na kasama po talaga. Pangatlo, ito po yung kauna-unahang Shake na connected po yung tatlong episodes. Ah, hindi lang sila basta-basta connected, pero sakto pa chronological. First episode is dealing with the past. Second episode is present po, twenty twenty-five. Third episode is future naman po, so twenty fifty. So first time, ang daming firsts. So ang daming reasons na bakit ah, ano po siya. Mas interesting, kaabang-abang kung bakit naiiba po siya.
Actually, may mga characters na magko-cross, di ba, dito?
Totoo, hindi s- Oo, hindi sila mabibitin pag pinanood nila to.
Yes, meron po character.
Kasi usually po, di ba, yung first episode, wala nang connect sa second.
Ah, yes. Mm-mm, walang connection.
Eto, mas maiintindihan po talaga yung sto- buong story, episode one to three po.
Thank you very much and good luck to you.
Thanks, Nikki.
Thank you po.
Lois, na, yung character mo hindi kailangan ng script, ng kapartner.
Opo, wala pong partner dito.
Hindi kailangan. I don't want you to overshare eh.
Yes.
So, talagang medyo solo-solo mo.
Mas story po namin about mag-sister po talaga.
Oo.
Kapatid.
Kayo yung mother, di ba?
Opo.
Yes, military po talaga siya.
Yun ang pinaka, yun ang pinakamalakas ang impact sa akin sa trailer eh.
So lahat po kami ah, madre.
Yung mga tight shots.
<laughs> Yung mga, yung mga madre.
Opo. At saka yun yung komplikado rin yung mga damit po namin kasi nagugusot, kailangan laging plantsahin, ganyan.
Napakahirap. Mahaba, mabigat, makapal, mainit, mga ganung
Opo.
Do you remember we're supposed to bring you sa set?
bagay.
Kaya lang bumagyo.
Ah, Oh.
Kaya lang na-dismantle agad kasi limited time tayo. Sana pala napuntahan natin yung may chest dun eh.
Ah. Yes, naku, maraming ano, yes.
Binabagyo rin po kami doon.
<laughs> Baka.
Okay. Thanks, Miss Carla. Thanks, Lo.